walang panama ang iba. Ako Hindi naman ako magsasalita. Ay, papa. Parang dito po sa side. na yung kanina. Ginulo na naman kaya ganito. Parang nakano Papasok na dito. Oo, parang nakapamol lang siya. ato, okay ka lang dyan. katulungan Okay ka lang? ka Pangalawang revision na yan. Wala kasi time blower. Hmm. Ay, ang ganda Pang revision, guys. hindi na gumto sa ano. Bye-bye. Sige, pa bye Ingat. Oh, dito, oh oh, Bayan ang ililigtas mo ngayon. <laughs> bayan ng diet. Dapat 'to, sa side

pag-lower, ano nga ano, ako yun? Masusunod natin yung wala pa. Ipaganda mo din yung rubber brush, hindi kami kasi nakadala. Okay lang po. Sige po, upo na po muna kayo. Ay bro, okay na? Okay na bro. So okay hindi uh... mo lang tutos. Ang clean po dyan po eh. Ang clean is po tingnan dyan. Padumi ba akong tingnan dati po? Hindi mas naminis ka. Ah, mas naminis. Pwede mo pala sa Mr. Clean. <Clinton>. Mr. <coughs> clean, kung ano ba si Mr. Clean? Sabon ka ba? Bakit? Jo, ba? Jo? Ito, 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 evening ko sa ating lahat, And happy happy birthday evening. So kaya naman ngayon. then welcome! dito ulit. then salamat at nabuhay mga pangarap mo. Then um, thank you sa idiin mabait. Kasi kahit na sabi ko nga may comparison to sa akin nalo. Um, mas Gusto ko ka sa akin sa album. Kaya maraming maraming silang kasi napaka-mature mo. then sana matupad mo lahat mga pangarap mo.